Ngayon, may isa na naman tayong makakasama para sa ating kwentuhan ngayong araw. Ang brand ambassador ng ating Cosmi Beauty, si Mr.
Cosmi Beauty. Mm.
Charlie Mark Panosa. Batiin muna natin sila, Charlie.
<laughs>
So, hello, good morning everyone. Ayun po.
Good
Ayan.
<laughs> Hello.
morning! Huwag mo kayong kabahan.
Ay, hindi po ako kinakabahan na.
<laughs>
Ambassador na ambassador, bagay kay Andres yung kanyang coat.
Yes.
Yes.
Thank you po.
Ayan.
Good morning po muli. Ayan. So, ang Cosmi Beautii.
Yes po, ito yung mga products namin nasa harap po siya.
Ayan.
So, meron kaming soap, din ang aming facial wash. Ayan po yung mga ano ng products.
Ayan.
Mm.
Okay, kitang-kita sa skin ni Charlie na <laughs>
Ay, thank you po. <laughs>
<laughs>
na talagang maganda yung products nila.
Mm.
Oo. By the way, kasama pa rin natin si Madam dito ng ating Dane,
Mm. Si Miss Encarnacion.
Miss Encarnacion, si Miss Be.
Mm. Si Miss Baby. <laughs>
Baby. <laughs> Ayan.
Mm. So, mga sabon, sabon ang ating usapan.
Okay.
Ano po ba bukod sa sabon?
Mhm.
Meron din po kaming lip serum for men and ang product line po namin is main skincare po. So, meron sa
Mhm.
Mm.
harap, meron po kaming soap and mouth guard para sa mga pang breath freshener and meron din po kaming ano pa ba to? <laughs> Dala namin.
Oo.
Serum po for face.
Mhm.
Halos lahat for skincare siya, for face po lahat.
Mm. Oh,
Yes. Charlie, so talagang choice nyo na pang male lang inyong mga product?
Yes po, main target po talaga namin is panlalaki po talaga siya.
Mhm, mhm.
mm. Para po sa inyo kasi ambassador kayo, no?
Yes po.
Importante ba talaga na nag-aayos din ng mga kalalakihan?
Yes, kailangan din po sa lalaki na mag-ayos and mag-grooming din po ang mga lalaki, hindi lang po mga babae.
Mhm,
Mm.
So, yun po yung aming target, yung men's skincare products po talaga.
tama.
Mm.
Aha, at sa kasalukuyan ngayong era ha, talagang nangunguna na ang mga kalalakihan sa skincare din.
Yes, actually top 1 po sa TikTok Philippines po ang aming products ng Cosmi Beautii, lalong-lalo na po yung soap.
Mm. Uy.
So, ayan po siya.
Mm. So, paano niyo po siya minamarket?
Ayan.
Minamarket po namin siya through online, like TikTok and I like TikTok and other platform like Shopee and Lazada.
Mm.
So, pwede naman po yun.
Mm.
Kailan nagsimula ang negosyo or
And Facebook. Bali, nag-start po kami last year lang po.
Last year.
last year?
Po, last year lang po siya nag-start. And actually, yung iba <laughs> na products namin, and bago lang din po siya. Pero ang talaga nag-boom po talaga is yung aming soap po.
Mhm.
Oo.
Ayan po. Yung aming soap na niacinamide soap, 10 times whitening.
At
And sumunod po yung aming kojic acid soap.
At ang dami, laganap ngayon yung lip serum. Meron sila, Joanna,
Yes
yes, lip
no?
po, meron po
serum.
Yan, oo.
kami. For men po siya and at the same time, pwede rin po siya pambabae.
Ayan.
Oh.
Ito bang lip serum nyo tulad ng lip serum ng iba na pagka nilagay mo, nagpipink-pink siya?
Yes, meron po siyang kaunting pigmentation na kaunti lang naman po siya, kaya pwedeng-pwede po talaga sa lahat.
Yes.
Mm.
So, pwede din bang gamitin ang lip serum nyo ng girl?
Yes, pwede po natin i-try.
Ah,
<laughs>
<laughs> Yes,
oo.
Sige, mamaya i-try natin pagka, ano, o si
ito try natin.
Oo.
Joanna, ba gusto mo? Kasi karamihan sa mga girls, eh, oo, correct.
Hindi baka hindi mahalata. Mamaya pag nagtanggal tayo ng lipstick.
Yes, pwede po natin yung i-try.
May lipstick kasi tayo ngayon.
Mm.
Aha.
And sa mga lalaki naman po, may, di ba 80% po sa mga kalalakihan is bad breath. So naglabas din po kami ng
Oral
Grabe ka sa
<laughs> sorry, sorry naman.
spray.
kalalakihan.
<laughs> So, <laughs> meron tayo ditong oral spray, yung aming breath freshener and dry for dry mouth.
Mhm.
Ayan.
Sobrang mabenta din po yan sa market po ang aming freshener po.
Magkano naman?
220 po. So ngayon, opo,
Ito, yung spray.
The lip serum?
220 po siya. Same price lang po siya. Actually, 220 din po.
Ayan, okay.
Uh-huh.
Importante to ha, lalo na sa mga katrabaho natin na puro daldal ang ginagawa.
Yes.
Mm.
Importante to. Oh.
Pero DJ Josa, bago natin to palawakin pa ang usapan natin, kasama na rin natin ang CEO ng Brand of Cosmi Beautii, si Mr. Arnold Aguinaldo. Good morning, sir!
Good morning.
Good morning, everyone.
Napakahusay ng inyong mga produkto kasi halatang halata po sa inyong dalawa.
Aha.
Nagaganda ang lalaki.
Salamat po.
Thank you po.
Oo.
Thank you po.
Yung mga skin nila talagang nag-glow.
Ayan.
Oo.
Mm.
Si Sir Moreno, pero kitang-kita mo yung pag-glow ng kanyang skin.
Kitang-kita.
Ayan.
Mm. So sir, paano niyo po ito nasimulan ng negosyo?
At
We started our business back in 2022 actually, when we launched this, yung aming Cosmi Beautii brand. But we existed for about almost 4 years now.
Yes.
Mhm.
Nag-start kami sa pagbebenta online using yung mga platform po natin. And then we came up with the strategy na why not nagsisell din kami ng other skincare products, why not coming up with our own brand? So in
Mhm.
Yes, tama din naman.
2022.
At hindi po ba na-limit yung market ninyo na nasa male lang kayo talaga, panglalaki lang?
Lalaki lang.
As we have seen yung emerging market demand para sa mga kalalakihan. Kasi nakita namin na medyo saturated and congested na yung masyado yung sa pambabae, no?
Correct, no? Grabe yung transition ngayon.
Mm.
Oo, na pagpunta sa male talagang pantay na sila ng pambabae.
Mm.
So nakita po namin yan and then we penetrate yung market na yon. And then ayun, as we go with the technology using mga platform po natin, mga available platform. Ngayon na, ayun, we succeeded and we launched yung niacinamide soap na 10 times whitening.
Mm.
Ito po yung top trending soap product po namin.
Oo.
Aha. So as of now, ilang SKU na kayo?
Mm.
Sa ngayon po, meron kaming SKU around
12.
12 na.
12 SKU.
Mm.
Oo, wow. Ay.
Pero saan po nagmula yung inspiration na ito yung negosyo ko?
Nakikita niyo naman po si Sir Charlie, aming brand ambassador, at ako.
Oo, binola na namin kanina.
<laughs> Ganun po, yun.
<laughs>
Medyo metikuloso, alam mo, yung merong pag-alaga sa skin.
Mm.
So, sabi ni Sir Charlie, and then yung aming pinaka-boss talaga, may-ari ng company na, why not na ano, try this and open yung another niche ng market para sa mga kalalakihan.
Para sa iyo naman, sir, natanong namin si Charlie kanina, gaano ka-importante sa iyo na gumamit ng mga products, grooming products ang mga lalaki?
Mhm. Mga lalaki.
Ay, napaka-importante po, ma'am, kasi lalo na sa panahon natin ngayon, hindi lang naman yung mga nag-o-office yung yan mag-aayos.
Mag-ayos. Mm.
May mga men rin na talagang protection para sa kanilang skin.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
Especially yung mga nasa field, ganyan.
Mhm.
Kaya kami, hindi lang kami nilimitahan yung product namin sa niacinamide soap. We also have yung sunshade, yung sunscreen for protection sa skin nila.
Mhm.
Even though nasa labas sila nag-work.
Nagpi-peel po ba? May peeling effect pa rin po ba yung mga produkto natin?
At sa amin po, yung aming produkto, wala po siyang
Wala po.
Walang peeling effect.
peeling effect. Po, maganda po. For all types of skin, actually, harmless po siya. Kaya napakaganda ganun.
Oh, marami kasing nahihirapan mag-try kapag namamalat-malat, yung may after ano, may makikita
Correct.
Ay, actually
Effect.
mo talaga, after effect.
si niacinamide soap po is meron po siyang microfilling effect.
Ah, micro naman.
Lalong-lalo na po kung marami kang skin problem like pimples, acne, and
Dry skin.
Mm.
pinapalighten niya po yung mga dark spot.
Mhm.
That's why po yung soap natin is meron po siyang microfilling effect po.
Mhm, yun naman.
Pero hindi naman po yung sobrang nagbabakbak kasi hindi naman po siya rejuvenating set.
Oo.
Ay yung mga ginagamit ko muna ng mga babae.
Mm.
Halos hindi niyo po makikita talaga yung pag, ano, tawag nito,
Ayan siya.
Pagbalat.
Pagbaba
pagpipil.
Pagbabakbak talaga. <laughs>
mm. Ano ano po ba yung mga produktong dapat must have ng mga kalalakihan? Ano yung unang-unang dapat ina-apply nila?
Para sa akin po yung sa mga lalaki naman po,
Yung hindi ka makatulog pag wala yun.
Wala yun.
<laughs> yung facial wash.
Facial
Facial wash.
Okay, facial wash.
wash.
Una-una talaga ito si facial wash. Lalong-lalo na di ba po yung mga lalaki oily face. At the
Mm.
Mhm.
same time, marami talagang ano,
So, dala-dala mo din yan sa bag?
dala-dala ko din po. Lalo na yung lip serum kasi laging nagda-dry yung lips ko.
Okay.
Ayan siya.
Oh.
Mhm.
So etong
Ito yung number one na hindi pwedeng mawala talaga sa list ng mga lalaki, dapat yung facial wash.
Facial wash.
At magkano po ang facial wash?
Apo. Facial wash po namin ngayon is nasa 350 po.
Mhm.
350 pesos.
350.
Mura lang siya.
Mm.
Mm.
Mga tingin niyo ilang gamitan 'yan?
Sobrang affordable lang po siya. Sa akin kasi 1 month na po yung nasa bahay ko eh. So, 1 month.
Mahugas siya, be.
Apo.
Oo.
Oo.
At the same time, pwede rin po ito sa mga lalaki po na meron pong bigote, nag-shaving foam. At the same time, ayun, pwedeng pwede po siya i-apply.
Sobrang mabula po kasi nito. Yung ating facial.
Mhm. Ang mga kalalakihan ba after ng facial wash, nagto-toner din? O hindi na? Kasi mga babae kasi nagto-toner eh.
Mamamalat yun. The toner, moisturizer.
Wala po kaming toner, pero pwede natin gamitin po si serum namin.
Ah,
Opo.
Nasaan po si serum?
serum.
Niacinamide din po siya. Ito po, siya.
Ayan, naka-box.
O para sa kaalaman ng lahat, kasi more on niacinamide ang inyong
Ultra Hydrate.
Produkto.
oo, yung inyong products. Anong nagagawa niyan sa skin?
Actually, si niacinamide kasi is for glowing skin talaga yung main target niya.
Glow. Nagkaka-glow.
Okay.
Okay.
At the same time, si niacinamide is pinapakalm niya po yung mga redness sa ating mukha and yung ating mga hyperpigmentation po. An example po, meron kang itchiness or
Mhm.
Kati-kati.
pangangate. Oo, yun. Si niacinamide kasi nakatulong po talaga siya para sa ating skin.
Mhm.
That's why po, main ingredients po talaga namin is niacinamide.
Mhm.
Tapos ito pong si serum, nasa magkano po siya?
Si serum natin, sir, nasa 49.
It's 249. Yes, sir.
249 pesos.
Nako, feeling ko mamamakyaw na si Joanna.
Ito talaga, ang main target po talaga dito is for glass skin po talaga siya.
Pangregalo.
Ay,
Sa
Ayan, for
Ay!
pak!
Si Andres ang
glass skin.
Okay.
mamimili.
<laughs>
Oo.
Oo.
So, for glass skin, ano pong application niyan?
Yeah. Dalawa po kasi siya eh. Kailangan natin, may tinatawag kami power combo. So, kailangan magsabon muna tayo ng mukha. Pagkatapos po doon, si glow serum na po yung gagamitin natin.
Mag-facial wash?
Napakasimple.
Yes.
Gano, tama ba? Yung facial wash ang gagamitin, tas yan na.
Pwede rin po si facial wash, pwede rin po si soap.
Si soap.
Opo.
Oo, patingin nga ng soap, be.
Dalawa ang soap nila. Merong isang,
Ayan, may Kojic din po kami.
Ano yung nasa black label? Ano?
ano to?
Niacinamide po.
Ah, okay.
So, eto, and then the serum.
Serum.
Yes, ito po yung tinatawag namin power combo.
Tapos laban na.
So, ayan, combo.
Power combo. So, si niacinamide soap po, magkano?
Siya ay, ang SRP po namin is 49 pesos po.
49.
49 pesos. Very affordable po siya.
Andres.
49 plus 249.
49.
Mhm.
Boom!
Very affordable po siya.
<laughs>
At the same time, we have launched po itong Kojic Acid Soap po namin.
Mhm.
Perfect po para sa upcoming na season na darating itong summer.
Summer, yes.
Summer.
Ito may intensive whitening at makakatulong sa mga skin natin para mag-brighten po.
Okay.
Sinasuggest niyo po ba na magganyan? Kaso magbibilad naman sa araw.
Yes, yun yung problema, di ba? Pagka gumamit ka ng may acid, problema pag na-expose sa sunlight, parang nagkakaroon ng problema.
Oo, masama. Namumula ka, mabilis.
Actually, meron po, kaya po naglabas kami ng sunscreen or sunshade po. May SPF
Oh!
Aha. Ay, may sunscreen din sila.
50, triple A plus po siya.
Nanganganak.
Grabe.
Oo.
Lahat ng
Kompleto na
So, yun po siya.
problema, sinolusyonan nila.
lahat. <laughs>
Oh, yes
Ito po.
Yan.
po.
Ang ganda naman ng package, ang cute.
Oh, ang ganda ng packaging.
Very handy po. Tapos, anywhere, anytime, pwede nyo dala-dala siya.
Oo.
So, dala-dala po siya. 50 grams na po siya.
Mhm.
At Ang ganda po ng texture sa yung kanyang ano, yung consistency ng kanyang.
Mhm.
Mm.
Gaano karami yung nilalagay?
Pag in-apply mo po siya.
Kasi 'di ba pagka mai-expose ka talaga sa sunlight, like pag nag-beach or ano, tatlong fingers ang nilalagay niya na pinapahid sa buong face.
Sunlight.
How about that? Gaano kakonti?
Two fingers lamang po dito sa ano namin.
Two fingers din.
Ah, two fingers lang.
Mas pwede na po siya, two fingers lang po sa
Ganun.
Okay.
aming sunscreen.
Mm. At meron ka ding Deo Body Spray.
Mm.
Yes, meron din po.
Yes po.
Pero mas prepared po yan sa mga mababahong pawis, mabahong paa, pwedeng pwede po siya.
Ah,
Exactly.
Kasi, opo,
Mabahong paa?
mabango pa. Ah, spray, spray.
<laughs> mabilis po ito mag-absorb sa ating katawan, yung ating
Saan po ba ini-spray? Sa body mismo o sa mga gagamiting sapatos?
Sa parts, oo.
sa parts talaga, sa body talaga, sa skin.
Sa body talaga.
Yes po.
Mm. So, ito tanong na po natin since marami sigurong na-curious. Kayo po ba yung nag-accept ng mga resellers?
Yes po, exactly po. Nag-accept po kami mga resellers and distributor partners po.
Ayan, pwede niyo po silang invite.
Open po kami for distributor partners and resellers. So, in-invite po namin lahat ng ating mga kababayan na, yun, mayroon po kami official Facebook page at you can also contact us on our other platform like sa TikTok, Shopee, and Lazada.
Mhm.
Send us messages or inquiry, then we'll help you find a way to be our partners as well.
May mga minimum, maximum orders po ba?
Yes po, may mga entry packages po kami sa mga distributor partners and resellers po namin.
Mhm.
Starting price po magkano kapag minimum?
Ang starting price po namin sa reseller ay 5,000 pesos.
5,000
5,000.
Ah, okay.
pesos.
As low as 5,000 pesos.
Ano yun? May membership pa or wala na?
Ah, wala na po membership. Straight po yun. Yung entry package po na yun, yun na po yung worth ng product.
Mhm. Mhm. So, ROI agad yun.
Mhm.
Yes.
Mm. Ayan.
Okay, ayan.
Ito na, kasi napakarami pong na-curious eh. Kaya ang mga comments,
Mhm. Grabe yung mga comments, dinumog po tayo.
oo, dalawang produkto ba naman?
Ayan. <laughs> Grabe, overloaded kung kailan wala si Kong.
<laughs> Oo, kulang talaga yung oras. Kaya para naman mabasa ng mga comments, ihatid na ni Andres Bonifacio Jr.
Too many bitter tears are raining brand across me.
<laughs> Pak!
Good morning, DJ Josa and Miss Joanna mula kay Erlinda Bachiller, Mary Jane Albia, Luan Chari Macabani, Richelle Rivera, Ella Jundunan, Joy Galang, Lenny Noyal, Nicolas Barrana, Jelen Rizaldo, Gino Manatad, Azit Romanet, and Maureen Lee. Sabi ni Princess Navases, hoy, ha, ay, sa akin to, happy, happy birthday sa aming minamahal at napakasipag na presidente ng DZME 1530 ang nagpasimula ng mga pagbabago sa istasyon na to, Sir Alan Pichay Urbiztondo. Maligayang maligayang kaarawan po. Ilan na po kayo?
Happy birthday!
75 years old? Mel Cortez, mapagpalang araw po Pinoy. Jane Gonzalez, ilang gamit? Ay, ito may tanong. Ilang gamitan po kaya bago maubos ang sabon at sunscreen? At pwede po rin ba sa sensitive skin, tinted po ba ang sunscreen? Ayan, Joanna.
Daming tanong, oo.
Ayan. May tanong si Miss Jane.
Yes. Uy, kasi may ibig sabihin yung tinted na sunscreen at saka hindi.
Go, Sir Charlie. Yeah.
Oo.
Medyo brownish yung tinted eh.
Correct. At ano bang effect nun?
Yes.
Ako nagsasagot ka. <laughs> Bali sa sunscreen po namin ay hindi po siya tinted sunscreen. Ano lang po siya, pang lightweight lang po yung sunscreen namin. At the same time, wala po yung white cast and easy to blend po yan. Ang aming sunscreen.
Nice. Panglalaki talaga siya.
Yes, sobrang panlalaki po talaga.
Mm. Di ba sabi mo two fingers lang, ilang beses daw yung gamitan?
Ayan. Yes, two fingers naman po siya. Pwedeng-pwede na po natin i-apply.
Oo.
Hindi siya maaksaya.
Hindi maubos agad.
Yes.
Okay. Mukhang maraming tanong.
Okay! Kinakabahan ako, baka ang maipahid ko yung Nick solution eh. <laughs> Marie Gomez, magkano po ang discount kapag maramihan po ang bibilhin? Both sa business po ito, ma'am and sir, sa studio po. Ayan.
Yan! Discount po ang gusto ng mga <laughs> Pro Pinoy.
Kapag maramihan, bultuhan, sabi nga
Oo.
Bultuhan.
nila.
Sige po, sa Nick, sa Dane.
Sa Dane Enterprises, sa Nick Products po, kami po ay nagbibigay ng 20% discount.
Wow, malaki rin, ha?
Malaki po yun.
Wow!
Pag nandun kayo sa province, meron tayong delivery charge, kalahati. Ako po nagsishoulder sa kalahati.
Sagot. Nice.
Yun.
Nice!
Tapos dito naman sa Manila, pag malapit lang, ako mismo naghahatid din.
Mhm.
Minsan.
Ay!
Pag maramihan na kasi, hindi na kaya dalhin sa mga Lalamove, yung mga ganon.
Lalamove. Oo.
So pag maramihan na, ay ako na mismo.
Kotse na.
Perfect.
Katulad last week lang, mayroong umorder sa Antipolo. And then gusto daw niya mag-distributor.
Mm.
Dadalhin niya sa Ilocos. Kaya kahit may lakad ako, stop muna, cancel lahat kasi importante ito.
Cancel. <laughs>
Negosyo.
Pumunta ako, mabuti na lang may tulong ang Waze, natunto namin, at yun, kumuha.
Alright. Sa ano naman, ilang discounts?
Iyan. Discounts.
Sa amin po, ang discount po ay, since nasa platform kami, nagbibigay po talaga kami ng, meron kaming seller discount and as well as meron po yung platform discount. So combine po yun. Makikita niyo po sa mga SKU po namin, yung mga discounts na in-extend po namin sa mga customer.
Ah, so kanya-kanyang
Oh.
Yes po.
discount per SKU.
Yes po, apo.
Nasa ano pong range yung discounts?
Around ilang range natin, Sir Charlie, natin seller discount na?
Nag-start.
Sa soap po ba?
Sige, sample na lang sa soap.
Sige, sample sa soap.
Sample sa
47 pesos po yung pinakamababang discount po namin sa soap. Pero kapag may mga flash sale talaga, mostly talaga 30% po kami lahat.
Sample.
Ay, very
Ay,
Yes po.
generous din. Oo.
30%. Napakamura na nga ng produkto, nasa 200, tas meron ka pang discount.
Correct.
Okay, nako, sila sir din ba magde-deliver? Nako, maraming tatawag na pag sila sir magde-deliver niya.
Kayo din ba?
Yun ang inantay niya, ha?
From, yes, Remedios Malinaw! Wow, ang galing na, uy, salamat Nanay Remedios. Wow, ang galing na lamig ng boses. Pwede na. Parang pwede na, ha? Nina Mariluna, watching here at Siniloan, Laguna. Salome Kapili, good morning from Tagum, Davao City. Sunshine Escalante, hello po sa lahat na nanonood ng Pro Pinoy. Monet Ortiz, negosyong hanap mo, dito na kayo sa Pro Pinoy. Redmond Palmeo, naimbag nga bigat po, DJ Josa, Miss Joanna Luna, and Sir Andres Bonifacio Jr. always watching and like and sharing dito sa Cagayan Valley. Aba de los Reyes, di talaga makakabunis ang linggo dito. Buti nagising ako now. Yes, yung tote bag. Ah, this is one.
Ano to? Galing sa Good Kids Company. Ang maong nabili ko sa UK, Ukay Ukay.
UK, UK. <laughs>
Ginagamit ko kapag may pang Sharon. Ano yung pang Sharon? Pupuntahan. Ano yung pang Sharon?
Pang Sharon, saan Balutin mo.
Ay, okay. Bernie Kuwanan. Good morning, watching from Bislig, Surigao del Sur. Melody Espinosa, good morning from Nueva Valencia. Nena Talde from Cebu, good morning po. Mary J. Sarmen, good morning, watching from Baguio City. Grabe ang lamig dito. Kami Resto, magandang umaga. Silip-silip lang po muna habang nag-aasikaso sa feeding ng anak ko sa school po. Liberata Martin Bautista, true po, cleanliness is next to godliness.
Yes.
Maria Jazz, Tuesday, choose to be happy and productive. Another idea, another knowledge about business from Pro Pinoy. Thank you, I learned a lot. I'm a businesswoman too. That's why I appreciate learning the ideas from Pro Pinoy. It's very helpful. Maraming maraming salamat po. Perlita Vargas, good morning, Pro Pinoy. Hi, bebe. Talagang ginamit mo pa talaga itong ano. Roda Muyong, ang galing naman ng guest. Very inspiring, very inspiring ang story ni teacher. Bagay na bagay sa mga mami. Sara San Antonio, wow, usapang sabon, nakaka-excite po. May maliit na negosyo din po ako na dishwashing, nakaka-inspire naman po usapan ngayon. Ako na lang po, Miss Josa, maglaba ng damit mo. Hand wash ko lang. Wow, murang-mura po ng products.
Oo.
Mary Jane Alvia, tara na at matuto ng mga tips para sa pagnenegosyo para mas malaman pa natin kung paano mapapalago ang inyong mga negosyo. Erlinda Bachiller, very interesting na naman po yung mga product nila, Madam. Sharon Foss Joko, hi ma'am! Megastar from DTI, we are proud of you! Ma'am Debbie Bora Lapinig, Jessica Joy or Oblido Laguera, isa sa iniingatan natin ay ating balat, kaya minsan naghanap tayo ng sabon panlaba na ayon sa ating kamay at ayon din sa damit.
Ay.
May sabon din kasi na kahit mabango, eh sobrang tapang naman sa kamay, kaya nakakasugat siya. Maganda negosyo yan, madam, kasi di nasisira. Galing nyo, galing nyo po. Ayan. Back to Studio 2, DJ Josa and Miss Joanna.
Ay. Ayan, mga ma'am and sir, imbitahan niyo na po sila na tangkilikin ang inyong mga produkto.
So guys, on behalf of Cosmi Beauty Products, so we'd like to invite you to be part of our distributor and also resellers. And sa lahat ng mga hindi pa nakaka-try ng aming product, please try our products at you can see and access our product through TikTok, Facebook, Lazada, and Shopee. So doon nyo lang po kami marireach out.
Yes, si Ma'am Debbie.
Si Madam.
Hello po. Yung aming products po, mabibili niyo po sa Lazada, sa Facebook page namin, sa Shopee, sa TikTok, sa supermarket, meron na din sa Piling Supermarket. And then, meron na din po siya doon sa Ozamiz City. Kung Ozamiz City kayo nakatira, doon po sa Ozamiz City National High School mismo. And then sa Iligan City, meron nang nag-distribute doon. At ano po, sa aming Facebook page, tawagan niyo na lang kami.
Kung madami pong order nyo, invite po namin kayo na maging reseller namin at saka pwede rin kayong maging distributor po. Ayun po. Tawagan nyo na lang kami. Pwedeng bigay ang number?
Sige po, Madam, go.
Yes.
099-8976-4265. At kung mag-message kayo, mabilis po ang aksyon namin. Andito lang po kami sa inyo. Kasi masaya po kami mag-servisyo sa inyo.
Alright, naku, very limited talaga yung oras natin, Joanna.
Yes, para naman, eto, ibigay ang pwedeng manalo sa ating Hulaan Mo ang Kapital Ko. Nagbabalik si Andres Bonifacio Jr.
Yes, Miss Joanna and DJ Josa, 2,800 na ang pwedeng mapanalunan dito sa Hulaan Mo ang Kapital Ko. Makuha kaya ni Miss Bianca Gomez mula Antipolo City. Miss Bianca, magandang umaga sa iyo!
Magandang umaga po.
Okay, Miss Bianca, dalawang guest natin pero ang pahula natin ay ang brand of Cosmi Beautii. Sa tingin mo, hulaan mo kung magkano ang kapital na ginamit nila Sir Arnold sa pagsisimula ng brand of Beauty, Cosmi Beautii.
Ano po, 25,000.
25,000! Makuha kaya ang 2,800? Joanna, itanong mo na kay Sir Arnold!
Sir Arnold, magkano ang naging kapital?
Ang startup capital po namin para sa Cosmi Beautii is 50,000 pesos.
Ay, sayang!
50,000 pesos! Kinapos ka kalahati!
Kinapos!
Kaya naman bukas, 3,000 pesos na ang pwedeng mapanalunan dito sa Hulaan Mo ang Kapital Ko! Back to Studio 2, Kong Miss DJ Josa and Miss Joanna!
Oh.
Oh, sige.
Namimiss kita, Kong Butch! Balik na po!
Sa 50,000 po, ano po yung pinakamalaking gamit po ba yung mahal na nabili?
Actually, nakakilala kasi ng partner. So, yun yung lahat yung 50,000 na yun, yun yung
Mhm.
Sa products.
sa product, yung quantity ng product.
Okay.
Ayan.
Okay, so pinasasalamatan po namin, of course, our Heavenly Father, yung Diyos po natin, na give us this opportunity not all to give employment sa mga kababayan namin doon sa amin and also para makapagbigay rin kami ng service sa mga products na sinaserve namin sa market. And also, we would like to give thanks to the bosses, Ma'am Juliet and Sir John Lester, for giving this opportunity to lead yung Cosmi Beauty products. And also yung mga empleyado po namin who keep supporting us, and those who are also yung mga customer po na client po natin, keep patronizing our product na patuloy na naniniwala sa effectivity and guarantee ng produkto po namin.
Ayan, maraming maraming salamat pong muli.
Thank you.
Thank you din kay DJ Josa.
Of course, as lagi yan, parang hinihila lagi. Oo.
<laughs> Very supportive. Kaya naway nakapagbigay ng inspirasyon ng mga kwentong hatid ng Brand of Cosmi Beautii nila Mr. Arnold Aguinaldo at Mr. Charlie Mark Panosa. Ganon din naman ang Nego Success Story mula sa Dane Enterprises, maker of Nick Quality Washing Solutions ni Miss Encarnacion Borja Lapinig. Bukas tuloy-tuloy tayo sa Waves of Nego Success. Kasama naman ang Export Quality Handicraft Products mula Bataan. Ako po muli si Joana Luna, ang inyong kabalitaan sa mga pinakabagong pwede ninyong pagkakitaan. Have a safe Tuesday morning, Barangay Radyo Uno.
At sa ngalan naman po ng The Asenso sa Negosyo Authority Cong Butch Pichay, ako po ang inyong naging kachikahan sa mga latest na mag-aangat ng ating kabuhayan, ang nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako po si DJ Josa.
Ayan!
At di kami titigil sa pagsuyod sa buong mundo ng mga kwentong kapupulutan ninyo ng inspirasyon, tips at mga teknik sa pagnenegosyo. Lagi niyo kaming samahan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang 10:30 a.m. Exclusive yan dito sa Radyo Uno. Dito sa Pinoy, dito Pinoy ang aangat at dito Pinoy ang sikat dahil tayong lahat ay Pro Pinoy!
Pro Pinoy!
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.